Ikaw na pala ang may-ari ng damdamin ng minamahal ko.
Pakisabi na lang na huwag nang mag-alala, okay lang ako.
Mm, pa
Hi, Han!
Hi, Han.
Happy anniversary! For you, your favorite!
Thank you.
Happy anniversary!
Kilalang kilala mo talaga ako, Han, no?
Of course! Next year, uh, hopefully magpapakasal na tayo.
Kasal na agad?
Yes, of course! Six years na tayo, di ba? Yun na nga. Yun na ang sinasabi ko. Mahal na mahal na mahal na mahal kita. So, sa new work mo, sana hindi ka maging busy. At syempre, hatid sundo ka ng honey mo, <laughs> di ba?
Siyempre, lagi ka naman ganyan, Han, eh.
At, so happy six years anniversary!
Happy six years anniversary.
Come in.
Sir, eto na pala yung bagong aplikante natin.
Hi, sir!
Hello.
Si Hazel nga pala, yung bago nating employee.
Hi!
Hi, I'm Edward.
O sige sir, ikaw na bahala sa kanya.
Sige, salamat. Sige, have a seat.
Thank you po.
At syempre, ikaw yung magiging right hand ko for the meantime. Um, so, okay lang ba sa'yo?
Pwede ba akong hindi? Wala naman akong choice eh.
<laughs> Okay, Hazel. Ikaw yung maa-assign sa production. Okay, by the way, nag-lunch ka na ba?
Um, di pa po.
So, kung gusto mo, kain na tayo sa labas.
Sige, sige. Okay lang.
Okay.
Gusto ko lamang sa buhay ay yakapin mo ko. Gusto ko lamang sa buhay ay yakapin mo.
Hello, sir. Good afternoon, sir.
Hi, sir. Good afternoon.
Happy Valentine's, sir, for your loved one.
Happy Valentine's!
This is only for seven hundred fifty pesos, sir.
Wow! seven hundred fifty!
Yes, exactly.
Wow! At ano pa yun?
Sir, isa mo yun, sir, yung box of chocolates.
So, kunin ko na ito lahat. And then, thank you!
Yes, sir. Thank you so much, sir. Good luck, sir, sa girlfriend mo, sir. Okay, happy Valentine's ulit.
Alam mo, Nick, sobrang ganda talaga ni Hazel, no?
Siyempre, maganda talaga yung si Hazel, tsaka mabait.
Ayo, sa- saan ka nagpapasyal?
Kami, palagi kami pumupunta sa mall.
Alam mo ba, Hana, ang dami kong nakuhang best proposal sa business natin.
Ah, talaga, Han?
Yeah, at excited ako na makita mo lahat ng mga business partner ko.
Mm, di ba sabi ko sa'yo may pupuntahan ako ngayon, Han?
Ah, yun nga. Nafe-feel ko na every time pupunta ka sa work, ano, parang happy ka. Ano bang meron sa work mo ngayon?
Hindi kasi, Han, may mga plano kami sa office. Kaya medyo excited kami gawin yung mga ano, activities na nakaplano na.
Mm. Mm. So, so far, ngayon lang kitang nakitang masaya sa work mo, Han. So, malapit na tayo. I don't know kung mag-U-turn ako.
Ay, yun na yata, ano.
Oh, yan na pala, yan na pala. Bye-bye. So, enjoy. Enjoy kayong lahat. Text ha, text. Pag tapos na kayo, text, text.
Sige, sige, Han.
Andiyan na pala si Hazel, oh.
Thank you.
Okay. Kamusta? Ba- ba- medyo natagalan ka?
Ha?
Medyo natagalan ka?
Hindi kasi traffic. Kanina pa kayo nag-uusap?
Oo, kanina pa. <laughs> Uh, nagpagupit ka ba? Kasi
Uy, hindi ah. Ganito lang naman, di ba? Yung buko lagi.
siguro nagpasalon ka kasi par- parang lalong lalo kang guman- gumanda eh.
Uy, hindi ah. Ikaw talaga binibiro mo ko.
By the way, thank you nga pala sa time ah. Kasi dito ka, kasama natin si Nick.
Uy, hindi ah. Maliit na bagay lang.
Mm, so,
Lagi naman akong, ano, lagi naman ako available.
di ba ka nagugutom ka na? Magdi-dinner na tayo. Ano gusto mo? Ah, pork, chicken, or ako?
Uy, ito talaga.
<laughs>
Bes, ano gusto mo?
Kahit ano lang.
Excuse mo na, mag-order na ako, ha? Okay na?
Wait lang, parang may something sa mga galawan ni Edward ah.
Uy, wala yun. Ano ka ba? Issue ka.
Hmm. Hmm, best, wag ako.
Uy, ano ka ba? Wala yun. Ito talaga.
Hmm.
Uy, wala yun. Ikaw talaga. Baka malaman pa ni ano yan.
Ni sino? Ni Nathan. Siguraduhin mong friends lang ah.
Uy, wala. Friends lang talaga. Promise. Ako pa ba?
Sure.
Sure.
Oo nga.
Sure na sure ka talaga.
Promise, sure.
As in,
Sabi na nga, sure.
siguraduhin mo lang ah.
Yun, naka-order na ako, Nicole. Balik ka na doon. Alam mo na. <laughs> Thank you, Nick.
So, ano yung in-order mo?
Siyempre, yung bestseller nila at saka yung masarap. Katulad mo. <laughs> Di ba, Nick? Di ba?
Hey crush, may pag-asa ba tayo? Ngayong alam mong sino ako, pwede ba? Hey loves, ang itawag sa'yo, pwede namang check kita, farm ko, oh, oh. Isang araw ay naglakas ng loob, dalang rosas sa'yo'y nabot.
Kamay nagdaplis, puso'y kay bilis, parang ayaw nang umalis sa tabi mo, magandang miss. Oh,
Edward? Edward, right?
Nathan, ikaw na ba yan?
Yes!
<laughs> Pare, kamusta?
Edward! Oy, kamusta pare?
Malaking pinagbago mo ngayon ah.
Oh, of course!
<laughs> Open mind.
Ba't ka nandito ngayon?
Ah, ito, ah, ganun pa rin pare. Pero ah, at least may trabaho na ako. Ah, malapit lang actually dito yung workplace ko.
Hmm.
Doon na.
So, lumipat ka from Caloocan to here?
Oo. Yeah, yeah.
Pero promise pare, na-miss kita.
Oh, ako rin, ako rin, di ba?
Oh, na-miss ko kakulitan mo.
Best friend!
<laughs> Oh, best friend!
<laughs> Best friend!
So, so kamusta ang ano? Love life?
Ah, sa love life pare, ah, may <laughs> De, de, may, may ano, may, siyempre isa lang.
Uy, uy, <laughs> bago. Ay, bago. Mga ilan na yan? Mga ilan? Ay, isa lang.
Isa, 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 isa na lang.
Isa na lang.
Kasi nagbago na tayo pare.
Bakit? Wow!
After fifteen years, siyempre, ah, siguro, na- ano, na, nagawa ko naman yung mga nagawa ko dati. Kaya ngayon, medyo seryoso na.
Mm.
At sana, siya na yung babae para sa akin. Kasi, yeah.
Really? Oh, ikaw ba to? Si si Edward ba to?
<laughs> Walang hiya ka.
Hello? Si Ed, si Edward ba to?
Ako lang to, ako lang to, ako lang to.
Pare, kaya mo sabayin yung lima before.
Lima, anong lima? Sampu nga sa, <laughs> sampu nga kaya ko.
<laughs> Oh, yun nga.
<laughs> Hindi, joke lang, joke lang, joke lang, joke lang.
Sampo, tapos isa lang nagkagusto sa akin, inaway mo na ako.
Hindi, ngayon, syem, syem, syempre, nagbago na. Marami na nagbago actually, pare.
Oh, yun.
Kaya, kamusta ka?
Marami na talaga.
Kamusta?
Okay lang naman sa love life for six years. The best pare yung experience. So, sa'yo, how about yung girl? Is, ano mong tawag natin sa kanya ngayon?
Ah,
Si Mysterious Girl.
yeah, mysterious girl. Kasi sobrang ano, sobrang, actually, sobrang bait niya pa, pa- pare.
Oh, really?
Sobrang bait, at saka family-oriented. Yung tipo na, talagang yung, yung, yung ideal girl ko, talaga, pa, yeah, parang, parang sa kanya, parang sa, parang siya na, parang gano'n, oo.
Wow! The best! Yun, siya yun. Oh. Siya na talaga.
Pero sana, sana.
So, siya na.
Actually, ah, ah, hanggang ngayon, kini, ah, ano ko pa, gusto ko pa siya makilala pa.
Mm, really?
Ah, kaya minsan nagde-date din kami. Ayun, so siguro hindi ko lang papakilala sa'yo, baka agawin mo ulit.
Wow! Tayo?
<laughs> Hindi, joke. Hindi, joke lang, joke lang, joke lang.
<laughs> Uy, hindi, hindi ah. Ito yung promise ko sa'yo, pare. Never na mauulit yung nangyari sa atin before.
Yeah, yeah.
Kahit lahat ng gusto mo, ibibigay ko sa'yo. Promise, ako magi-giveaway.
Seryoso? Seryoso?
Seryoso, promise yan.
Grabe.
Seryoso.
Baka pinaprank mo lang ako.
Hindi, hindi.
Hindi.
Kung sino man matipuhan mo, kung sino man yung babae na yan na magpapasaya sa'yo, at masasabi mo lifetime partner mo, promise, full support ako sa'yo, pare.
Wow, grabe, grabe.
Ay, gusto kong bumawi eh.
Thank you, thank you, thank you, pare.
Gusto kong bumawi sa'yo dahil fifteen years yung nawala sa atin.
Oo nga eh, oo nga eh. Tama, tama.
'Di ba? Ito na lang gagawin natin, pare.
Okay.
This coming February fourteen, Di ba? Yung gagawin natin, dadalhin mo sa dinner night yung crush mo at nagugustuhan mo. Hindi pa kayo, di ba?
Oh, hindi pa, hindi pa, hindi pa.
So, ito na yung chance na maging kayo.
Eh, tama, tama.
Eh? So, ako bahala. Ako bahala sa'yo, pare.
<laughs> February fourteen.
February fourteen, six P M sa C N C Cafe.
Okay. six P M. Okay, C N C Cafe. Okay, sige, sige, sige.
Yes. C N C Cafe.
I-text ko siya mamaya or tatawagan ko siya kung available siya sa February fourteen.
Yes. Oo. Isasama ko din yung girlfriend ko para mag-meet meet na tayo.
Sige, sige.
Uy, Nathan.
Oy, pare! Kamusta?
Okay naman.
Kamusta yung sales natin ngayon?
Okay naman yung sales natin.
Wow! So, mga nahit na natin yung quota?
Yes, na-hit na natin yung quota.
You're the best, pare! Talagang di ako nagsisisi na business partner kita. By the way, yung girlfriend ko nandito ngayon.
Oo.
So, first time mo lang siya, di ba, mamimit?
Mm, okay. Oh, first time.
Yeah, so later pakilala ko siya sa'yo. So, sobrang ganda niya. At meron siyang kaibigan na single at maganda din.
Uy, the best.
I-re-refer ko siya sa'yo. Hi, Han! Ito na po yung hot choco mo.
Ayan. Thank you.
So, kamusta yung work?
Okay lang naman, Han.
Nung last week, na-meet ko yung best friend ko for almost fifteen years, hindi kami nag-meet.
Sino yun? Parang hindi mo nakakwento sa akin yun.
Ayun nga, kaya nga hindi ko nakwento sa'yo dahil parang nawala siya bigla. So, napadaanan daw siya kasi meron siyang work dito, malapit lang dito. May na-meet siya sa workmate niya na for the first time sa life niya, na fall in love daw siya.
Oh, talaga? So, meaning to say wala siyang girlfriend dati?
Yeah. Wala siyang girlfriend. Meron kasi kaming ano, meron siyang girlfriend before na nung high school pa kami.
Mm.
And then yung girlfriend niya nagkagusto sa akin. And then medyo meron, medyo, <laughs> ikaw, ikaw naman.
Pogi mo naman, Han.
Hindi naman.
<laughs>
So, <laughs> medyo nagkaalitan kami. So, uh, kinuwento ko sa kanya about you.
Mm.
Kung gaano ka kaganda, ga- gaano ka ka-caring, gaano ka ka-sweet, di ba?
Han naman. Hoy, hindi ah.
<laughs>
Maliit na ba? <laughs> Charot.
So, so y- y- yun Han. Ah, at talagang, nung nalaman niya na ganun ka, di ko na pinakita yung picture mo kasi surprise nga.
Tingnan.
Kaya nga, gustong-gusto ko, ah, sa Feb fourteen, maganda ka, mag-aayos tayo. Ang favorite dress mo, yung favorite suit ko, yun.
Para sa'yo, Han. Siyempre.
So, yun, yun na nga, Han. So, excited na ako. Nagpa-book na pala ako sa C N C Cafe for your dinner.
Mm. Hindi ka naman masyadong excited, Han.
Hindi talaga ako excited. So, medyo, medyo, ano yun, exclusive for four of us.
<laughs>
Isasama niya daw yung special someone niya na hindi ko rin na-meet. Like, grabe, first, it's a double date.
So, double date pala to. Excited na ako makilala siya.
It's a celebration namin mag-best friend na reunite kami. And also, magmi-meet kayo. Yeah.
Pero excited ako ma-meet yung best friend mo.
Yes, of course. Excited din siya na ma-meet ka.
Uy, teka lang ah. Na ano ba ano pa pala yung mga tipo mo sa isang lalaki?
Um, actually, wala naman akong typical or ano tawag dito? Wala naman akong tinitingnan sa lalaki. Gusto ko lang yung mahal ako, mabait, maalalahanin.
Hmm. Hmm. Hmm, parang ako ah. Di ba?
Oy, hindi ah. Hindi ko sinabing ikaw ah.
<laughs> Hindi hindi ba ako yung tinutukoy mo?
<laughs>
<laughs> Parang ako, hindi, joke lang. Siyempre, bawat oras, mamimiss kita.
Hmm?
Hmm, ganun.
Kanina lang tayo magkasama, ano ka ba?
Oo nga, siyempre. Ganitong pagmumukha, hindi mo mamimiss. Kasi, actually, magsi-C R lang ako. Pagbalik ko, namimiss na kita. <laughs> Namimiss na kita ulit eh.
Bolero ka talaga.
Oo nga. Hindi, totoo, seryoso. Talagang malaki na yung pinagbago ng best friend ko.
Bakit? Ano ba siya dati?
Dati, yung ex-girlfriend ko, yung ex-girlfriend ko ah, inagaw niya sa akin.
Hmm. Inagaw?
Yes, best friend ko yun.
So, bad boy pala yun.
Kaya, ah, medyo, nagkat yan nga, nagkatampuhan nga kami. Ah, and then, yun, after fifteen years, ah, yun, okay na, parang okay na, nagbago naman lahat eh. And then,
So, asan na yung girl?
wala, wala na akong balita sa kanya kasi hindi naman kami nagkita ulit. At saka, last, ano pa yon nung, nung high school pa yon, baka iba na yung mukha nun, di ba? Grabe, sobrang ganda mo talaga, Hazel. Ikaw yung ano, parang ikaw yung, sig- sana ikaw na yung babae na ano, no, para sa akin. Sinabi ko naman sa'yo, dati, dati, ina-admit ko na, siyempre, bata pa, ganito, ganyan, marami.
Tingnan natin.
Oo nga, A- actually ako, ipapakita ko sa'yo kung gaano ako kaseryoso. Gagawin kong lahat para, para makuha ko yung matamis mong oo.
So guys, bukas na lang ha. Busy ako ngayon, meron akong date eh. So, next time na lang tayo mag-meet. Oy, Edward! Oy, pare, kamusta?
Kanina ka pa?
Yeah, kanina pa.
Ay, Nathan nga pala, hindi makakarating si special someone ko.
Bakit?
Busy siya eh. May pupuntahan daw, may pupuntahan daw.
Uy, busy siya.
So, next time na lang, kung okay lang.
Sayang naman, hindi ko ma-meet yung crush mo.
Oo nga eh. <laughs> Yun nga, okay lang. May next time pa naman.
Ah, okay, sige lang.
Diba? Si ano mo?
Yung girlfriend ko, papunta na rin siya ngayon.
Oh, okay, okay.
At syempre, pogi mo ah, di ba?
Siyempre.
Kaso lang wala kang kasama, di ba?
Oo. Wala siya eh. Nag naghanda pa naman ako.
Yun, excited din yung girlfriend ko ma-meet ka.
Talaga?
Yes!
Pero kasi kung available naman siya, eh, wala naman yung problema.
Oh, yun na nga.
No, nakailang date na nga kami.
Wow, gra grabe, grabe.
<laughs> Oo nga eh.
So, sinagot ka na?
Sayang, sayang.
Sinagot na?
Hindi pa. Hindi pa.
Di pa?
Konti na lang siguro. Konting, konting push pa.
So, sabi ko sa'yo, pag nandito yon sasagutin ka, kaso wala siya dito.
Yan, sang, ngayon nga eh, sayang. <laughs>
Ang hina mo, ikaw ba si Edward?
Hindi nga, syempre.
Yan ba yung Edward na kilala ko?
Syempre, kasi siya yung tipo na babae na medyo hindi easy to get. Yun nga.
Oh, totoo?
Yun, yun nga yung maganda eh kasi nga na-challenge ako.
Oh. Pare, meron akong news about dun kay Faith.
Faith? Ah, si...
Oo. Yung girl na inaway mo ako dahil sa kanya.
Oo.
So, nag-like siya sa status ko.
Hmm.
Mga, I think, mga last week. Di ba? Buti na lang di ko na-post yung picture natin.
Okay.
Di ba? Pero so far, ah, uh, uuwi daw siya galing States, pero wala pang time kung kailan siya uuwi.
Oo.
Sana mag, ano, mag-meet tayo sa reunion, di ba?
Oo nga, oo nga. Sana nga, sana nga.
So, sayang naman pare, bagay kayo nun.
Da- dati yon, dati yon, dati yun.
Mm. Pero ano din, hindi rin kami nagkatuluyan eh kasi sabi ko, sabi ko sa kanya, kaibigan kita at hindi ko talaga magagawa yun.
Yun nga, oo nga.
So hopefully hindi na mangyari ulit sa atin yun, no?
Tama.
Diba? At talagang hindi na. Hindi, hindi na.
Hindi na, hindi na, hindi na. Uy pare, nasa na pala yung girlfriend mo at soon to be fiancé mo?
Ah, uh, wait lang, wait lang. I-message ko.
Sige, sige, sige.
Oh, I think she's here na. Nagpa-park na daw siya.
Ah, okay.
Okay, so sabi niya, in five minutes, nandito na siya.
Sige, sige, tamang-tama. Yun, excited na ako makita siya, pare.
Yes, tingnan mo. Han!
Ay, by the way, nag-meet ka pala kami ng, ng best friend ko after fifteen years.
Mm.
Na-meet ko yung best friend ko for almost fifteen years, hindi kami nag-meet.
Akala ko hindi ka darating.
Ah,
Magkakilala kayo?
Siya yung sinasabi ko sa'yo na crush ko.
wait lang, let me explain.
Hazel, what?
Ah,
Si Hazel? Yung babae na sinasabi mo?
wait lang, Han.
Oo. Bakit? Magkakilala din kayo?
Pare, siya yung fiancé ko.
Pare, hindi ko alam na siya palang girlfriend mo.
Hindi alam?
Wait lang kasi! Wait lang, let me explain!
Explain what?
Hindi ko naman kasi sinasadya, Han.
Sinasadyang ano, na mga lalaki? Sa sariling best friend ko pa?
Hazel, ano to?
Hazel, ano to?
Wait lang, let me explain!
Six years? Six years tayo tapos ito lang ipapalit mo sa akin?
Wait, hindi ko talaga sinasadya. I'm sorry.
Wow! Hindi sinasadya! Walang kwenta ka, Hazel! Alam mo yon? Kasi, ginawa mo na sa akin before to. Pinagbigyan lang kita ngayon, tapos ito na naman? Ito na naman sa lalaking to?
Hazel?
Ano ba yan?
Wait lang!
Pare! Sinabi ko na sa'yo na hindi na mangyayari ang nangyari before sa atin.
Hindi ko rin alam eh. Alam ko ba? Alam, ngayon lang to pare.
Di ba? Six years na tayo?
Han, let me explain.
And then nakapaglandian ka pa sa lalaking to!
Anong landian?
Wait lang kasi.
Anong landian? Hazel, ano ba to?
Wait lang kasi!
Kasalanan mo to eh, kasi bakit dumating ka pa sa amin? Kasi wala kang kwentang kaibigan!
Han, wait lang.
Pare, wala akong alam, pare.
Sorry.
Sorry for what? Nagawa mo pa akong lokohin? Sa best friend ko pa?
Wala, pare.
Anong pare-pare? Walang pare-pare dito!
Wait lang kasi.
Di ko naman plinano to, pare. Di ba sabi mo last time, pagbibigyan mo ako?
Pagbibigyan kita sa iba, hindi sa girlfriend ko!
Ah, hindi ko naman talaga sinasadya.
What?
Please naman makinig ka sa akin.
Hindi sinasadya? Ano ba, Hazel? Ano ba? Ba't ganyan ka? Pare, ba't ganon kayo?
Wait.
Pinagbigyan na kita eh!
Han.
Diba?
Han, I'm sorry.
Sorry, para saan?
Hindi ko naman talaga sinasadya, Han.
Diba?
Please.
Putang ina, Hazel! Ano to?
Sorry.
Magsama kayo! Wala kang kwenta, kaibigan!
Han, I'm sorry.
Putang ina!
Han.
Ingatan mo siya. Binaliwala niya ako dahil sa'yo. Nawala na ng saysay ang pagmamahal na kahit tagal ko ring binubuo, na kahit tagal ko ring hindi sinuko. Binaliwala niya ako dahil sa'yo, dahil sa'yo. Ito na ang huling awit na kanyang maririnig. Ito na ang huling tingin na dati siyang ginigilig. Ito na huling araw ng mga yakap ko dalik.
Yun. Yun ang sinasabi ko. Mahal na mahal na mahal na mahal.
Ito na, ito na, sabi nga ng iba, kung talagang mahal mo siya, hayaan mo, hayaan mo na mamaalam. Hayaan mo na lumisan. Oh, oh,
Kasal na agad?
Yes, of course.
oh, ingatan mo siya.
Six years na tayo, di ba?
Binaliwala niya ako dahil sa'yo.
Pare, mahal ko talaga si Hazel.
Gagawin ko lahat pare, para makuha ko lang siya. Pasensya na.
Marami naman babae eh. Sa workplace, sa inyo, ba't si Hazel pa? Masaya na kami.
Yun nga pare, hindi ko rin kasi alam. Pare, kung, kung alam ko lang siya pala yung <laughs> fiancé mo. Kung alam ko lang nung una pa lang, hindi ko siya kukunin sa'yo. Pero wala eh, napamahal na ako sa kanya. At sobrang mahal ko siya pare. Kaya pare, pasensya na.
Pare, for the last time, may hihingin ako sa'yo.
Ano yun?
Sobrang mahal ko si Hazel. Alam mo yun. Sabi ko nga, hindi na dapat maulit yung naulit before. Pare, sa sobrang mahal ko si Hazel, pinapaubaya ko siya sa'yo. At saka sana, ingatan mo siya.
Ingatan mo siya.
Yun na yung huling request ko sa'yo. At sana wag na tayo magkita.
Binaliwala niya ako dahil sa'yo.
Salamat pare. Salamat, salamat, salamat.
Nawala na ng saysay ang pagmamahal na kahit tagal ko ring binubuo,
Sobrang mahal kita.
na kahit tagal ko ring hindi sinuko.
Kaya pinapalaya sana maging masaya ka forever.
Binaliwala niya.
Ayakapin mo ako kahit hindi na totoo.
Maintindihan naman kita kung sawa ka na, kung saan ka sasaya, huwag kang mag-alala. Ah, oks lang ako.
Hinintay, wala na pala ako kasabay na uuwi. Dati-rati kasabay kang gumigimik, wala na pala ako kasabay.
Hello, Nathan. How are you? Uh, by the way, I'm coming home this month.
Yeah. By the way, I want to meet you. To surprise Edward? Yes. Kasi malapit na yung kasal namin.
What? Kasal nyo?
Oh, hindi mo alam yon? Kasi engaged na kami ni Edward. At uuwi ako. Kaya nga magpapatulong ako sa'yo to surprise him. Sige na, alis na ako. Bye! See you! See you soon, Nathan!
Hanggang sa dulo ng ating walang hanggan, hanggang ang puso'y wala nang nararamdaman, kahit matapos ang magpakailan pa man, ako'y maghihintay sa ngalan ng pag-ibig.
Hi! Hello! I'm here! Yeah! Nasaan kayo? Okay, okay, okay. I'll be there. And by the way, what's the best seller?
Um, we have also um nacho fries, ma'am. That's our best seller, and nachos also.
Okay, can I have one?
Yes, of course.
Okay, thank you.
Thank you.
Nasaan na ba si Edward? Ba't di nagre-reply? Kanina pa ako nagte-text. Magsiselfie na lang ako.
Good sa tabay.
Oh. Wait. I know this guy. He looks familiar. Wait. What the fuck? Hi! Excuse me.
Oh!
Surprise!
Shit.
Surprise nga, di ba? Pero ako yung sinurpresa mo.
Wait lang. Sino ka?
Sino ka?
Wait, wait. Let me explain.
Ano to?
Edward!
Kaya pala hindi kita makontak.
Wait. Edward, ano to? I gave up everything for you!
Hazel! Teka lang, teka lang, teka lang.
Ano to, Edward? Pinagpalit ko lahat para sa'yo, tapos eto lang?
Hazel, hindi ko naman alam eh. Akala ko wala.
Ano hindi mo alam? Kilalang kilala ka niya!
Akala ko wala na kami.
Sino yon? Sino yon? Magsalita ka! Putang inang Edward! Binigay ko lahat sa'yo! Iniiwan ko si Nathan para sa'yo, tapos ito lang? Ha? Magsalita ka!
Si Faith yun. Yung, pin- yung pinag-awayan namin ni Nathan.
Sino ang Faith?
At yung eight years ko ng fiancé.
Fiancé? Fiancé, Edward? Really? Paano mo nagawa sa akin to, ha?
Sorry.
Putang ina mo.
Ingatan mo siya.
Anong sorry? Anong sorry, ha?
Binaliwala niya ko dahil sa'yo.
Bahala ka na sa buhay mo.
Nawalan na ng saysay ang pagmamahal.
Sabi ko naman sa'yo, di ba? May boyfriend ka. Ba't nakipaglandi ka pa sa iba? Ha?
Hindi ko naman kasi sinasadya.
Kay tagal ko ring hindi sinuko.
Ingatan mo siya. Binaliwala niya ako dahil sa'yo. Nawala na ng saysay ang pagmamahal na kahit tagal ko ring binubuo, na kahit tagal ko ring hindi sinuko. Binaliwala niya ako dahil sa'yo, dahil sa'yo. Ito na ang huling awit na kanyang maririnig. Ito na ang huling tingin na dati siyang ginigilig. Ito na huling araw ng mga yakap ko dalik. Ito na, ito na.